Glenn Wego po, paganahin din ang puso at hindi puro utak. Yan po ang naging paalala ni PNP Chief Nicolas Torre III sa kanya po mga tauhan matapos nga po yung kontrobersyal na pag-aresto sa isang lalaki dyan po sa Caloocan City at sinampahan umano ng gawa-gawang reklamo. Iginiit po ng PNP Chief pakatapos po ng kanyang command conference na more than anything else, dapat daw po ay mangibabaw pa rin po yung humanity. Panoorin po ninyo ang panayam kay PNP Chief Nicolas Torre III.
Sabi ko, sa ating law enforcement, hindi lang palaging utak ang pinapagana. Pinapagana rin ang puso. Okay? I don't want to preempt the defense again of the policeman on the ground kung ano talaga ang nangyari rito sapagkat ito iniimbestigahan pa natin. Pero yun nga ang guidance ko lang sa ating mga tao. More than anything else, more than the strict implementation of the law, ang huwag na huwag natin kalimutan ay ating humanity. Okay? At kung sa tingin ko nga, sige, sabihin na natin na talagang karakrus nga ang pagkahuli ng tao na yon. Kung totoo ang allegation na hindi nila pinatawag sa telepono para makatawag ng kapamilya, that is a very, very grave offense. That is a grave violation of human rights. Hindi ko ito tolerate yan.